Mga kababayan, nakakabahala po ang malakas na lindol na nangyari sa Mindanao kaninang alas kwatro ng hapon. Ako man ay nakaranas din ng malakas na lindol noong ako ay alkalde ng Davao. At meron itong dala na trauma. Kinakailangan natin maging kalmado at unahin ang pag-check ng ating mga bahay at gusali para paghanda sa mga aftershocks. Nakuha na po natin ang report ng Office of Civil Defense at tayo ay bahagi ng meeting para sa Disaster Council Response Cluster. Lahat ng local disaster councils sa mga lugar na nilindol ay dapat meron ng report at nasimulan na ang kanilang pagresponde, lalo na sa pagbalik ng kuryente sa apektadong lugar. Sa mga kalamidad na katulad nito, lumalabas po ang kahalagahan ng ating mga earthquake drills at iba pang pagsasanay para sa kahandaan. Manatili po tayong kalmado, matatag at nagkakaisa. Shukran.